So, hi guys, this is my wala. This is my second order and uh, let's unbox. Tagal na siyang dumating guys, almost three weeks. Wow, may pa-free ano pa siya, may pa-free bag, tote bag. Hydro Flask. So, alam nyo na kung ano to. So, I ordered it from Shopee. And here you go. Look at guys. This is the sixteen ounce. And this is the, sana hindi siya nabasag, no? So, from three one ninety, may price pa siya guys. So, three one ninety and two one ninety. Nabili ko lang to sa Shopee ng, hulaan nyo guys. Pag mahulaan nyo kung magkano guys. So, mm-hmm. three one ninety to guys. Ito yung forty ounce. So, hindi kaya ito nabasag sa loob. Hello? Bakit siya tumutunog? <laughs> Kasi meron po siyang laman. Manual. Akala ko nabasag, tumutunog kasi. Tsaka matagal to dumating. Meron na akong Hydro Flask. Tanggalin natin to. So, maganda to siya guys. twenty-four hours. Tama, dapat pinilhan ko siya nung lalag yung ano pala no. Sige lang. Yung parang may rubber dito. Ganito lang siya. Wala siyang wala siyang chupon.
Okay. Yeah. Paano ba ito? Parang mali. Ah. Hirap naman. Hmm. And dalawa po ito sila. The other one is ito siya, guys. Favorite color, purple. So, ito yung sa akin. Ito yung dadalhin ko. Lalagay ko sa bag ko. Gusto ko maliit lang para ma malagay siya sa bag. Kasi maliit yung bag ko. So, ano, nakastock. Ang ganda ng kulay. It's purple. Yung purple, guys, meron siyang small na inumanan. Ito rin yung manual niya. Wow. So, nandito siya kung paano manual niya siya. Kung paano gamitin. Hindi ko alam to siya, guys. So, first time ko kasi magkaroon ng Hydro Flask. Yung Aqua Flask ko po kasi is na-missing siya, guys. Yung thirty-two ounce ko na purple din ang kulay. Hindi ko alam kung saan ko siya naiwan. Kaya nag-order ulit ako sa, nag-order na lang ako sa Shopee. Siya. Thank you, Shopee! Bye!